Muling aarangkada sa February 12 ang voter registration bilang bahagi ng paghahanda sa 2025 elections. Kaya naman ang Comelec nagpalabas ng mga paalala sa mga kwalipikado ng bumoto. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Bilang na lang sa mga daliri ang araw bago magbukas ang voter registration para sa 2025 national and local elections. Pero ano nga ba ang mga dapat tandaan sa pagpaparehistro? Ayon sa Commission on Elections, sa February 12 magbubukas ang registration. Pwedeng magparehistro ang mga nasa edad 18 gulang pataas at dapat ay isang Filipino citizen. Sa proseso naman ng magpaparehistro, ipakita ang iyong valid ID, mag-fill out ng forms at saka dadaan sa verification, biometrics at kapag matagumpay ang registration, makakakuha ng acknowledgement receipt. Kaya lang, mas mahigpit na ang Comelec ngayon sa isinusumite sa kanilang valid ID. Ayon sa komisyon, tanging government ID na lang ang tatanggapin nila at hindi na lulusot ang police clearance, company ID at kahit pa sedula.
Ang sedula po kasi ay hindi po identification card. Wala naman pong picture dyan at hindi po yan nagpapakita ng ibang bagay na hinahanap po natin sa isang regular na ID. Po yung mga sedula o yung pong police clearance, hindi naman po kasi siya ID kahit nga po NBI clearance. And therefore, hindi po siya pwedeng gamitin sa pagpaparehistro.
Inaasahan ng Comelec na aabot naman sa 3 milyong botante ang magpaparehistro, lalo na at inilunsad na rin ng Comelec ang Register Anywhere program, kung saan kahit mga malls magkakaroon na rin ng registration at hindi na kakailanganin pang pumunta mismo sa local Comelec office para magparehistro. Para sa mga magpaparehistro sa Register Anywhere program, magdala lang ng ID at pagpapatunay sa inyong tinitirhan.
Napakalaking tulong po ito. Hindi na po nyo kinakailangan umuwi pa sa mga probinsya. Hindi nyo po kinakailangan umalis pa dito sa pinagtatrabahuhan nyo o sa pag-aaral ninyo para lang makauwi sa kung saan nyo gusto talaga magpa-register.
Tatagal pa hanggang September 30 ang voter registration. Pero paalala ng Comelec, habang maaga pa, magparehistro na.
Huwag na pong sasamantalahin o sasadyain na yung bandang huling linggo na bago mag-September 30. Mas maaga magpaparehistro, komportable tayo, at the same time, mas maaasikaso po kayo ng inyong Commission on Elections.
Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.